Araw nga pala ng Wednesday ngayon dito sa Canada, mga kabayan. At tamang-tama, wala pa rin tayong pasok sa trabaho dahil holiday pa rin ngayon dito sa Canada. Pero yung mga ibang company tulad yung mga nagtatrabaho sa supermarket, sa restaurant, meron na silang pasok. Naalala ko tuloy nung nagtatrabaho pa ako sa Pilipinas dahil sa supermarket ako nagtatrabaho, walang holiday holiday. Pasok lang ng pasok, sabi nga sa Arabic eh, kaliwali holiday. Yala, syukol, syukol. At syempre, alam mo naman sa Pilipinas, no work, no pay. Pero ganun din naman dito sa Canada, no work, no pay din naman. Pasalamat lang talaga ako sa company ko kasi pag holiday, wala kaming pasok at bayad yun. Yun naman ang kaibahan namin sa ibang company dito sa Canada. So dahil wala tayong pasok, tara, samahan niyo ako. Mamimigay ulit tayo ng kaunting pagkain dito sa mga makikita nating homeless dito sa daan. Sana huwag niyo uli akong i-bash, mga kabayan, kasi gusto ko lang din naman tumulong. Yung tipong kahit simpleng paraan, makatulong man lang tayo sa ating kapwa. Salamat!
Want coffee, bro?
There we go. Thank you. There we go. Thank you very much.
You're welcome.